Hello! Magandang umaga, mga kapatid. Binabati ko po muna. Shout out to the group of Lumban for Leni, especially kay Mr. Odilon Abadier na talaga namang laging nakatutok yan dito sa ating bansang Pilipinas. Sila po ng kanyang grupo ay madalas na nag-aabang ng mga balita. Sila po yung mga kababayan natin na nasa abroad na ang concern ay laging nasa Philippines, ano? At sila po ay maaasahan na taga-suporta natin sa mga ipinaglalaban natin. Maraming salamat, Mr. Odilon Obadier, yung talagang kung komento po yan, tagos sa buto at may katotohanan din. So, tayo po ay para sa katotohanan lang sa ginagawa natin ito, sa mga pagbatikos, sa mga pagpuna, sa mga pagbibigay katwiran, sa mga pagbibigay opinyon. Tayo po ay bilang mga Pilipino ay kailangan na nagkakaisa para sa tama. Kasi kung wala tayo, wala nang magmamahal sa bansang Pilipinas. Ano po? Kasi ang mga nakaupo sa gobyerno, tila baga mga pansarili lang ang kanilang iniisip at hindi ang kapakanan ng bayan, kapakanan ng mamamayan. Ano po? So naririto na naman po si Aling Marie para magbigay sa inyo ng opinyon. Hindi lang opinyon, paalala, no? At pagbibigay katwiran sa mga tao na sila-sila ay nagsasagasaan sa kanilang mga posisyon. Hindi tama na makita natin na ang presidente at vice president ay nagkakagulo. Hindi natin gusto makita na ang ating bansa ay mga nanonood na lang sa mga nangyayari, hindi makahuma, hindi makapagsalita, naghihintay ng magaganap. Hindi tama na tayo ay palagi na lang tikom ang mga bibig, sarado ang mga mata, no? Ito lang po ang masasabi ko. Ako po naman ay hindi talagang masasabi na panatiko sa isang politiko, no? Kasi pag naging panatiko ka, pag isa lang ang iyong tiningnan o ginawang idolo sa mga politiko, masama man o mabuti ang gawin niyan, hindi ka makakawala, no? Hindi mo na makikita ang tama kapag ikaw ay naging panatiko sa isang politiko na puro kamalian na lang ang ginagawa. Makagawa naman ng kabutihan, hindi na rin mapapansin ng karamihan dahil kung puro kasamaan ang nangingibabaw. So ito po ang nangyayari ngayon sa ating gobyerno.
Ang masasabi ko dito kay Sara Duterte, no? Aminin ko na sa inyo, hindi ako galit pero hindi ko gusto ang nagaganap sa ating gobyerno. Hindi ko gusto ang mga ipinakikita ni Sara Duterte sa ating bansa. Ito ay isang malaking kahihiyan para sa lahat ng bansang nakakakita at nakakarinig ng mga ginagawa ng mga taga-gobyernong ito. Miss Sara Duterte, ito lang naman ang masasabi ko sa iyo. Huwag mo sana hanapin ang sobrang kaguluhan para sa bayan. Bakit kailangan na pati yung pangyayari sa Marcos Aquino ay pasukin mo? Ano bang hinahanap mo, kakampi? Alam mo, ang ginagawa mo, hindi malasakit sa mga Aquino. Hinahanapan mo sila ng gulo. Ganon din sa mga Marcos. Alam mo yung mga pangyayari noon kay Marcos at kay Aquino. Panahon pa yan ng mga lolo't lola na ngayon ay mga pumanaw na. Ang karamihan na lang natitira dyan ay yung may mga galit talaga sa mga Marcos na naging biktima ng martial law. No? Pero ikaw na ilang taon ka pa lang ngayon, hindi ka pa ipinapanganak nung mangyari ang pagpatay kay Senador Ninoy Aquino. Paano mo papatunayan ang sinasabi mo? Hindi ako kumakampi sa mga Marcos. Pare-pareho lang tayong mga bata pa noon at ikaw ay hindi pa ipinapanganak. Kung kami nga, ako, nung pinatay si Senador Ninoy Aquino, may isip na ako. Pero hindi ako nakapaghatol kung sino ang pumatay sa kanya. Ipinaubaya namin sa may kapangyarihan, ipinaubaya namin sa mas matataas ang magiging hatol o naging hatol sa gumawa ng pagpaslang kay Senador Ninoy. Ikaw na kailan ka lang pinanganak, wala kang karapatan na idamay sa galit mo ang mga Aquino. Hindi ka man galit sa mga Aquino pero hinahanap mo magkagulo-gulo. No? Ang gugulo ang hinahanap mo.
Galit ka sa Marcos. Galit din kayo sa mga Dilawan, sa mga Aquino. Kaya gusto mo magsabong sila. Masabi mo na kinakampihan ka ng mga Aquino. Mali yan. Kung ika'y nagpakita ng kabutihan, kung ikaw ay nagpakita ng mga tamang galaw sa gobyerno, kung ikaw ay sumasagot ng tama sa mga tanong, kung hinaharap mo lang sana ng maluwalhati, disente, bilang abogado, ang lahat ng ibinabato sa'yo, maaaring pati ako maging kakampi mo. Pero sorry, hindi kasi kami konsentidor sa mali. No? Bakit kailangan mong ungkat-ungkatin ang kamatayan ni Senador Ninoy? No? Anong karapatan mo na isigaw na ang nagpapatay ay ang mga Marcos? Marami ang nakakaalam ng istoryang yan. Pero walang nagsalita dahil ang gusto nila katahimikan na lang. Maibabalik pa ba ang buhay ng isang pinatay kagaya ng ginawa ng tatay mo sa mga pinatay niya na walang kalaban-laban? Nakikita niyo ang pagpatay kay Senador Ninoy, pero yung ginawa ng tatay mo na pagpatay sa mga inosenteng Pilipino na pati ang karapatang pantao ay tinapakan ninyo. Nakita mo ba yan? Hindi mo nakita yan. Bagkus dinagdagan mo pa ang problema. At ngayon, ikaw ang nagbabanta sa mga kasama mo sa gobyerno. Pati ba naman mga Aquino na nananahimik, babanggitin mo? Pati naman ang kay Sir Jesse na kamatayan, binabanggit rin ng mga tao mo. Alam mo ikaw, alam mo kung ano ang ipinunla mo sa mga troll mo. Alam mo kung anong ipinunla mo sa mga DDS nyo, mga Duterte diehard supporters nyo? Ipinunla nyo ang pagiging parang kabayo. Ito, may takip ang kaliwa't kanang mata. Hindi nakikita ang tama at mali. Straight lang kayo. Kaya ngayon, walang tama at walang mali sa mga tao mo. Dahil ikaw mismo, ipinakita mo yan sapagkat ang gusto mo, magkaroon ka ng karamay sa gulo. Kung ako naman sa inyo, mga Aquino, huwag nyo nang patulan ang mga pinagsasabi ni Sara Duterte. Sapagkat ang hanap niyan ay gulo. Ang hanap niyan ay makiisa sa kanya na wala namang idudulot na maganda sa bansa. No? Bakit? Lahat ng tinuruan mo, Sara Duterte, hindi tama. Hindi tama ang mga itinuro mo. Alam mo ba, sa nakikita namin, ng mga pag-arte ng mga taong sangkot sa confidential fund na nilustay mo? Hindi mo kami mabobola, hindi mo kami matatanga, hindi mo malilinlang ang taong bayan. Hindi pala kaya niyang mga hinawakan mo o mga ginamit mo. Hindi pala kaya ang haharaping problema. Bakit kayo pumayag sa pagiging idolo, sa pagiging panatiko, o sa malaking bayad na nagmula sa pera ng bayan? Sa katotohanan, sa mga bibig niyong mga Duterte, lumabas ang mga katotohanan. Katotohanan na kayo ang pumulbos. Si Duterte, ang tatay niyo, ang nagpapulbos ng Marawi. No? Katotohanan na kayo rin ang kusang nagpalibing sa libingan ng mga bayani kay Ferdinand Marcos Sr. No? Katunayan, katotohanan ang tatay mo ang nagpapatay sa mga drug lord na sinasabi niyang itinapon na lang sa dagat at ipinamabaon sa mga hukay. Alam niyo yung takbo ng utak niyo? Tunay na mapanlinlang. Aaminin niyo pagkatapos tatanggihan niyo. Sino maniniwala sa'yo na nadala ka lang sa galit kaya mo binabantaan ang mga Marcos? Bukang bibig nyo na yan. Hindi nyo na mababawi ang sinabi nyo. Ang sinabi nyo ay sinabi nyo na. Anumang pagtanggi o kasinungalingan ang lumabas muli sa bibig nyo, hindi nyo na mababawi ang unang sinabi nyo. No joke, joke. Patayin? Kung ikaw ay mapatay o mamatay? Sino naman kayang tanga na umupo sa gobyerno bilang mataas na leader ang magbabanta sa nakabababa sa kanya? Ang kadalasan na ipinapapatay ng mga gustong umupo o pumalit sa upuan ay mismong ang presidente. Kahit saan bansa. Presidente ang tinatarget kapag gustong maagaw ang posisyon. Alam mo, kahit kailan, hindi kami maniniwala sa'yo na nagsasabi ka na may dahilan kung bit ka nag-uutos na ipapatay si Marcos. Alam mo ikaw, ha, Sara, hindi ka pwede bantaan na ipapapatay. Walang nagbabanta sa iyo.
Maniniwala kami na kayo ang pwedeng magbanta sa mga mamamayang Pilipino at maging sa mga kasama niyong politiko. Sapagkat kayo ang sanay. Kayo ang sanay pumatay. Kayo ang sanay magbanta. Kayo ang may perang nagagamit sa mga pagpatay. Kayo yung may raming inuutusan, ginagamit. Pati ba naman yung pagharap sa Quadcom? Gagamit ka pa ng tao? Bakit? Akala ko ba matapang ka? Akala ko ba kaya mong humarap? Akala ko ba marunong ka? Akala ko ba tinuturuan mo pa mga taga-Quadcom? Ay bakit sa simpleng pagsagot lang hindi mo masagot? May magagawa pa ba kami? Kung aminin mo man ang katotohanan? Pinatunayan nyo lang na lahat ng kawalanghiyaan nyo ay hindi nyo aaminin. Walang umamin. Hindi mo aaminin na nilustay mo ang pera ng bayan sa walang kapararakan. Kaya ganyan ka na lang. Ganyan ka na lang kagalit. No? Kasi iniisip mo, ikaw ay gusto talagang matanggal sa iyong upuan. Alam mo, kung maganda lang nakikita namin sa'yo, hindi ka maaalis sa upuan. Kami mismo makikipaglaban para sa'yo. Kaso, wala kang kwenta eh. Wala kang nagawang mabuti. Inihasik mo ang kasinungalingan gamit ang mga troll. Inihasik mo ang mga pagpatay kayo ng iyong ama gamit ang mga pusakal ang kaluluwa, kapalit ay kabayaran. Gumagamit kayo ng dahas, gumagamit kayo ng bala at baril, gumagamit kayo ng mga pusakal para lang sugpuin ang inyong mga kalaban. Pwes ngayon, kung kaya nyo sugpuin ang buong Pilipinas para kayo'y maging reyna at hari ng bansa, tingnan natin kung hanggang saan ang inyong kakayahan. Alam mo, Sara, pangit sa isang babae o kahit sa isang lalaki na matapang lang sa kapwa Pilipino. Ang tapang ay ginagamit sa mga tunay na kalaban na nang-aapi sa bayan, lalo na kung ikaw ay nakaupo sa gobyerno bilang lingkod. Pero kung kaya mo lang ginagamit ang tapang ay para makuha mo ang iyong gusto, na ikaw ang humawak ng bansang ito, malabo ka, Sara.
Dilat na dilat ang mata ng sambayanang Pilipino para pagmasdan ang mga gawain nyo mula nang umupo kayo noong 2022. Hindi na kayo inalisan ng mga mata at tenga ng mga Pilipinong may malasakit sa bansa. No? Lalo na nga ba na iniisip ng karamihan ay dinaya nyo ang boto. Kung kaya't hinayaan man kayo na umupo dyan, yung sinasabi mong 32 million, hinayaan man namin kayo na umupo dyan sa walang kasiguruhan ninyong pag-upo. Walang legal sapagkat may naghahabol na inyong dinaya ang eleksyon. Umupo man kayo dyan, wala kaming tiwala. Ayaw lang namin ng gulo. Alam mo yung sinasabi ninyo, yung panawagan ng tatay mo na magkudeta? Yung mga pagpapaluwas nyo sa mga taga Davao dito sa EDSA. Alam mo, yan ay gawain ng isang taong makasarili na walang ipinakitang mabuti pero gustong-gusto umupo bilang leader. Mamimintas ka pa. Sasabihin mong walang alam sa pagkapresidente si Marcos. Bakit ikaw? May alam ka ba? Di ba wala kang alam? Di ba para kang batang inagawan ng candy? Para kang batang inagawan ng stuffed toys? Para kang isang batang inagawan ng lollipop? Nakakaawa ka kung tutuusin. Wala akong pakialam kung ipapatay mo ako, wala kang mapapala sa akin. No? Sasabihin ko ang gusto ko sabihin bilang ordinaryong tao. Dahil kung hindi kaming mga ordinaryong tao, hindi lalabas ang mga katotohanan. Hindi lalabas ang inyong mga anomalyang ginagawa. Hindi maipananalo ng bayan ang karapatan at kalayaan kung hindi dahil sa aming mga mamamayan. Kaya sorry ka, hindi man kumilos si Marcos. Kaming mga mamamayan ang kikilos. Hindi kami natatakot sa bala at baril. Pare-pareho lang tayo. Iisa ang hininga. No? Pare-pareho lang tayong nasa loob ng bansang ito. Kaya kung pwede lang, tumigil ka na, humingi ka ng tawad sa bayan, ipaliwanag mo kung saan mo dinala ang kwarta ng bayan, harapin mo ang mga akusasyon sa'yo, harapin mo ang mga pinagsasabi mo, ang mga investigasyon mula sa NBI, sa DOJ, sa Quadcom, at maging sa taong bayan. Ipaalam mo kung ano talaga ang nasa utak mo. Kung gusto mo ng kakampi, magpakabuti ka. Kung gusto mo ng karamay, Umayos ka. Sige mga kapatid, maraming salamat po. Thank you. Okay po, salamat.